Yan, nagsugod nagtuo, guys, oh. Natud-an na akong BTS, guys. Natud-an na gisugod akong BTS, mga palangga. Ayan po, guys. Ayan, tingnan niyo po, guys. Musulod na jud meron sa sakop sa balay, mga palangga, kay nagsugod na jud tuo sa tindahan, guys. Nag-anam-anam na jud kakusog ang uwan. So ayan, maayong buntag once again. So mao na siguro ni last update nako ni Papi diri sa tindahan, guys. Mobalik na mig sulod sa sakop sa balay kay nagkusog naging uwan, mga palangga. Ako pa ning i-arrange ang akong mga angay nga i-safety, mga palangga, kay basig mokusog ng hangin unya. <coughs> So ayan, relaxing mode muna si Papi, guys. Ayan. Ah, nagtuo na, guys, oh. Nagsugod na gigtuo, guys, baga kay dagom na. So ang akong lutuon siguro ron, guys, mag noodles ra ko. Ah, natud-an na ka? Oh, natud-an na. Kaluoy, oy. Tarong, tarong, tarong lang sa unya na, unya na. Unya na, unya na. Lakaw kay mag-video usa ta. Natud-an ka? Ay, kaluoy, oy. Kung mag-video usa ta, anak. Oh, musud ta ros balay ug balik na. Nagtuo na jud, guys, oh. Kumukusog pag ginig maayo, mga palangga, daga na gid mi ani sa kupron, guys. Ha, si Papi. <laughs> Natud-an na si Papi. <laughs> Natud-an nga to, oh. Tud-an ka na. Wala no naghangad siya sa atop, oy. Kaluoy sa kong anak. Kaluoy, oh, natud-an na pod. <laughs> Kaluoy, oy. <laughs> Ayan, diha lang, diha lang sa. Di pa ni makakuan, anak. Diha lang sa. Ari lang usa ta kay mag-video pa ta. Magpasinguan lang usa ta ron, anak, kay magtrabaho pa man ta, anak. Oo. Natud-an na gyud. Agoy, natud-an na gid, anak. Wa na, anak, nagsugod na gid to, anak. Ana lang, ana lang. Ana, ana lang sa kay tiwason ta lang sa ni atong video, anak, na nagtuo na gid, guys, oh. Na nagtuo na gid, mga palangga. So tiwason na ni nato atong video, nak, ha. Ha. Atong tiwason ang video ha kay nakasugod naman tag video na sige na gid siya tuo, guys, oh. Tuo na gid siya, mga palangga. So kinahanglan tiwason ni namo ang video karon, guys. Bahala na nagsigig tuo, guys, kay humod na meron ni Papi ani, mga palangga. So okay rag mahumod mi, guys, kay ang importante nga maka-update mi ninyo, mga palangga, ug unsay among kahimtang diri sa tindahan, guys. Na grabe nang tuo, guys. Oh, nahumod na gid si Papi, guys. Nahumod na gid si Papi nako, guys. Nagipamaak pa ko sa namok, oh. Grabe paak. Na tingnan niyo po, guys, oh, basang-basa na po ako, guys. Na basang-basa na po ako. Oh.
Yan, patuloy nang umuulan, lumalakas na, guys, oh. Na, grabe nagtuo, guys. Pero laban lang, guys, na oh. Na, natud-an na gid, guys. Laban lang mi ani ni Papi, mga palangga, kay nanginabuhi pa man taon mi. So thank you, thank you sa inyong panonood. So babalik na po kami sa loob ng bahay, guys. Ayan.
Grabe na po ang tulo, guys. Babalik na po kami sa loob ng bahay, mga palangga. Thank you for watching, everyone, and happy rainy Monday kanatong tanan.
So ito lang po muna ang aking update ni Papi, guys. Nabasang-basa na po ako, guys. Oh, grabe to, mga palangga. To jud, guys, grabe. Saon na lang ni, mga palangga. Igo-igo sa gimi mahuman og video, guys. Mahumod mi ni Papi, guys, na. Amo na lang gining tiwason, mga palangga, kay nasugda naman namo, guys. So bahala na lag mahumod mi ani, guys, kay pwede ra man mi mag-ilis ani. Na si Papi pwede ra pod ni siya, guys, akong kanang trapuhan og tuwalya. So thank you, thank you for always watching. So babalik na po kami ni Papi sa kuan, guys, sa loob ng bahay kasi tumutulo na po dito sa tindahan, mga palangga. So thank you, thank you, and I love you all, guys.